Pay kung magkano yung sahod mo. Tapos sa ticket naman, conforme sa amo mo. Siyempre yung mga amo kasi nagbubook kasi sila 3 months before o 4 months. Pirahin na lang yung ticket. Yun nga lang malungkot kasi at least, di ba? May pambili ka na ngayon ng iPhone. Saan ka pa? Good morning mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa Philippine Consulate dito. Ayan o. Philippine Consulate dito sa Jeddah. Magre-renew kasi ako ng aking kontrata. Ang uwi ko sana ay June 25. Ngayon ay May 14. Miyerkules, May 14. Kaya lang guys, hindi ako makakauwi. Kasi napakahirap ganong ano, garin yun ano, kung ako uuwi, kung iuwi ko. Magiging pocket money ko lang yung vacation pay na 1 month, tapos yung ano lang, dalawang 600. Hindi pala, oo nga, dalawang 600. Ayun, hindi ano, 1 1, hindi 1 2, 1 2 lang, plus yung 2 plus. Yun lang yung magiging pera ko. Magkano lang yung sa piso? Bumaba pa ang palitan ngayon, wala nang 15, mahigit ng 14. Ito yung papel ko. Yan, wala pang tatak. Eh, i-renew ko ngayon. Kasi mga kaibigan, kaya hindi ako uuwi kahit masakit sa akin, kahit malungkot. Kasi mahigit ng 2 years eh, nag-expired kasi yung kontrata ko nitong December 7. Huling bakasyon ko kasi December. Tapos nag-uulan nun nung nakaraang taon, 2022. Nag-uulan. Ngayon, ang dahilan bakit hindi ako makakauwi ngayon eh dahil sa alanganin nga sa budget, sa pera. Siyempre, alam naman natin na puro pinagkakagastusan sa Pinas. Padala, may nag-aaral, may nahulugan, may binabayaran. Kaya kinausap ko yung boss ko na kung ibibigay niya sa akin yung ticket at vacation pay, ayun, pumayag naman. Di makakapagbakasyon ako after 2 years. Ngayon ay 2025, 6, 7, 2027. Saka hindi ako pinapayagan na may pasok. May pasok pa kasi ngayon. Ang tigil pa ng school dito ay June 14 pa. Kaya nakabook na yung ticket ko. Eh di yun. May kaunting bawas. Kaya sa mga kababayan natin dyan na alanganin yung sitwasyon nyo, family driver man o kasambahay.
Kausapin niyo yung boss nyo o yung madam nyo na kung kaya alanganin at ibibigay yung ticket at vacation pay yun. Hindi man ibibigay sa akin ni boss ng ano, walang bagong kontrata kasi sabi niya, lasim, sabi niya, lasim pay jadid contract. Baka daw mamaya sabihin ko uwi ako, wala siyang hinahawakang papel. Kaya ito na mga kaibigan. Bawal kasi mag-video doon sa loob. Pinagbabawal ang video, siyempre ginagalang natin yung ano, yung decision nila. Para mga kaibigan, hindi ko pa alam ngayon kung magkano ang pagbabayaran ng pagre-renew ng kontrata. Mamaya na lang ulit. Ayun mga kaibigan, okay na. Ito na oh. Yung pinaka-resibo ng pinagbayaran. Pinagbayaran ko ay 40 saka 94, 134 lahat. Kasama na yung UWA membership. Ayun, dalawa eh. Doon kayo magre-renew sa window 1, tapos pag natapos, papupuntahin kayo doon sa window 5. Sa window 1, yung pinagbayaran ko doon 40 real. Pagdating ng window 5, pinagbayaran ko doon 94. Ito okay na mga kaibigan, oh. Ayan oh. May tatak na. Ayan oh. Lahat yan may tatak na. Yung ginaganon-ganon. <laughs> Okay na. At pabalik na ako ng aking bahay. Kasi ano pa lang, magsusundo pa ng mga estudyante sa school. At yun na nga, sa mga ano, tip ko ito sa mga kababayan natin, sa mga private na trabaho eh. Family driver, kasambahay, sa mga kababayan natin dito sa Middle East, sa kasambahay at family driver. Kung kayo mag-extend ng 1 year at lumampas pa kayo ng 1 year at hindi nyo sigurado kung kayo makakapagbakasyon nun pagkatapos nun, ba't di pa nyo gawin na ano, kausapin nyo yung amo nyo na magre-renew kayo ng kontrata after 2 years bago magbakasyon o bago umuwi. At kung ibibigay sa inyo yung ticket saka vacation pay. Sayang pa rin yung mga kaibigan, napakalaking tulong nun. Eh, siyempre yung vacation pay, kung magkano yung sahod mo. Tapos sa ticket naman, conforme sa amo mo. Siyempre yung mga amo kasi nagbubook kasi sila. 3 months before o 4 months before, nagbubook na sila para mas mura at connecting ano pa, connecting flight pa, kaya mura-mura. Eh di kung hindi niyo sigurado na ano, eh di ang gawin ninyo, pirahin na lang yung ticket. Yun nga lang malungkot kasi yun nga, di mo makikita ang pamilya mo, especially anak mo, asawa mo, yung mga kapatid mo, magulang mo. At least, di ba? May pambili ka na ngayon ng iPhone. Saan ka pa? <laughs>